Magandang buhay sa lahat. Ngayong linggo ay tatalakayin natin ang karugtong sa paksang gamit ng wika sa lipunan. Ang lipunan ay malaking pangkat ng mga tao na may karaniwang set ng pag-uugali, ideya, saloobin, at namumuhay sa tiyak na teritoryo at itinuturing ang mga sarili bilang isang unit. Ang wika, pasalita man o pasulat, ang instrumentong ginagamit ng mga tao sa loob ng lipunang ito upang makipag-ugnayan sa isa't isa. Ngunit, ano nga ba ang gamit ng wika sa lipunan? Marami-rami na rin ang nagtangkang ikategorya ang mga tungkulin ng wika batay sa gampanin nito sa ating buhay. Isa rito si Michael Alexander Kirkwood Halliday o mas kilala bilang M.A.K. Halliday sa kanyang akdang Explorations in the Functions of Language na naglalahad sa pitong tungkulin ng wika. Nung nakaraang linggo ay tinalakay natin ang instrumental na gamit, regulatory na gamit, at interactional na gamit. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang wikang personal, wikang heuristiko, at wikang representatibo. Una, wikang personal. Ito ay pagpapahayag ng personalidad at damdamin ng isang individual. Ito ay paglalahad ng sariling opinyon at kuro-kuro sa paksang pinag-uusapan, pagsulat ng talaarawan at journal at pagpapahayag ng pagpapahalaga sa anumang anyo ng panitikan ay isang halimbawa ng personal na wika. Pansinin ang mga halimbawa na nakasaad sa ibaba. Kung mapapansin ninyo ang mga halimbawa sa ibaba, ito ay gamit ng wika para ipahayag ang katauhan ng isang tao. Alam ng bawat isa na bahagi ng kanyang katauhan ang wika. Malaya silang magbuka ng bibig o hindi, magsabi ng marami o magsawalang kibo kung nais nila, ang pumili ng kung paano sasabihin ang kanilang sasabihin. Ngayon naman ay tumungo tayo sa wikang heuristiko. Saklaw ng tungkuling ito ay ginagamit sa pagkuha o paghanap ng impormasyong may kinalaman sa paksang pinag-aralan. Pansinin ang mga halimbawa na nasa ibaba.
Kung mapapansin natin, tumutulong ang wika upang makapagtamo ang tao ng iba't ibang kaalaman sa mundo. Ginagamit kung nais matuto ng kaalamang akademik o propesyonal. Dumako naman tayo sa wikang representatibo. Ito ay may kabaliktaran sa wikang heuristiko. Ito ay ginagamit sa pag-uulat sa pangyayari, paglalahad o pagbibigay impormasyon. Pansinin ang mga halimbawa na nasa ibaba. Kung mapapansin natin sa wikang representatibo, ito ay gamit ng wika sa pagpaparating ng kaalaman tungkol sa daigdig, pag-uulat ng mga pangyayari, paglalahad, pagpapaliwanag ng mga pagkakaugnay-ugnay, paghahatid ng mga mensahe, at iba pa. May nagaganap na pagpapalitan ng kaisipan. May mga tuntunin upang alalayan ang gawi o ugaling pangwika. Kapag may pagpapalitan ng impormasyon ay dapat maging totoong-totoo at hindi kalahati lamang ang dapat gumawa ng palagay tungkol sa alam ng tagapakinig. Hindi dapat kulang o pumupuri ang impormasyong ibinibigay at kung tapat ang intensyon, dapat na iwasan ang anumang misrepresentasyon at kalalabisan.